Yan mga boss, good morning, good morning. So mapagpalang araw na naman sa ating lahat. Yan, panibagong araw tayo, panibagong vlog. Ayan, nakagatas na rin pala tayo. Ayan, anuin natin yung mga kalabaw. Painumin natin. Ayan. Naka-on si Boti tayo ngayon. Ayan. Painumin natin yung mga kalabaw natin. Aba, layo ano dito. Ay, tubig. Ayun, andun. <clears throat> Oh, maaga tayong nag-ano ngayon. Gawa nung mag-i-spray tayo sa Ortiz. Mag-i-spray tayo pandamo sa Farm 2. O ayan, ano nga pala. Congrats din kay na Saysay. Saka kay Boss Jason 1. Ayan na, kahit pa paano. Eka nga, kahit na ganun lang. Yung mga pinaggamitan na bubong sa bahay. Ayan na, ano na nila. Ginawa nila sa bahay nila. O yan, nakalipat na sila. <clears throat> Nakapagpalipat na sila Saysay ngayon. Kaninang madaling araw. Mamaya punta natin. Yun na. Nakalipat na sila.
Sopas ka no?
Pinchet! Ay, nakalipat na siya sa bahay niya ya. Pinchet! Pengi ako. Ay, ano na? Malabo yung ilaw nila solar. Nag-ano na pala kayo dyan, nag-almusal na kayo. Yan mga basta, nakapag-ano na tayo. Ayan, lumiliwanag na. Nagluto ng sopa si, ano, si na ate. Yuan! Lumipat na sila, oh. Nakalipat na sila sa bahay nila, ya. Ayun mga boss, yung bahay ni Boss Jason. 2.
Yun, Koila, tingin mo.
Ha?
Koila, oh. Tingin mo.
Asan?
Yun, oh, diba?
Oo.
Kita mo? Kita mo, Koila? Ganda?
Kanino ba house to? Kanino bahay? Kay Pintet!
Hindi sa akin.
<laughs> Wala ka naman daw bahay. Kay...
Natulugtog yung bahay ko.
Oo, sa talagtog bahay nyo. Yan mga boss, sinagan na muna natin yung ano. Ay, gano'ng kainin to. Ay, kainin yung ano, kahit malabong. Yung damo.
Ito kasi tinatawag na pait-paitan dito. Yung ano na yun. Yung damo na yun. Kaya ayaw din kainin ng kalabaw. Yan mga boss, palusong na tayo. Ay, mag-spray nga tayo ng ano. Ng pandamo doon sa mga mais sa farm 2. Ay. Yan mga boss. Dito na tayo sa ano. Sa Ortiz, sa farm 2. Ayan yung mga mais natin. Parang nagbago na yung kulay sa pagkapataba. Sa pagkapatubig. Aha. Ayan na. Mag-spray tayo ng pandamo ngayon. Saka lalagyan natin ng ano, panguod. Ayan. Dito na tayo mag-uumpisa mag-spray. <clears throat> Ayan mga boss. I-spray na tayo. Ayan, medyo lumalakas pa naman yung hangin. Ayan, ginawa natin yung spray. Nakaiwan dito yung spray natin isa. Yan. Naghiram nga pala tayo ng spray kina Tol Black. Yung isa nilang spray, hiniram natin. Para tig-isa kami ni Boss Andy. <clears throat> Hindi na kami nag-power spray. Hindi rin naabot yung mga hose natin. Maiksi na yun. Ayan. Yung spray ni Tol Black. Wala tayong ano, patungan ah. Yan mga boss. Dito na tayo mag-iumpisang mag-i-spray. Dito sa dulo. Wala tayong ano, ligo. Doon may nakita akong ligo doon. Ligo, ligo. Yung ano ba? Lata ng sardinas. Pantakal sa gamat. Kaya doon na tayo mag-uumpisa. Yan mga boss yung ano natin na spray. May bagong tubo na naman, no? Dami. Yun mga boss, start na tayo. Start na tayo mag-spray. Di kaya tayo, ano, tiga-apat lang.
Apat. Yan, mabasa. Iba talaga yung bago. Tingnan mo, medyo matipid. Ayan, hanggang dito na lang tayo sa gitna. Nakapagbalik tayo tapos isang hanggang dito sa gitna. Si Boss Andy. Ito. Napabalik pa hanggang dito sa atin. Oh. Bago kasi yun. Bago i-spray. Tipid pa. Saka medyo malakas pa. Bago pa eh. Dakalya mo yan. Yan, mga boss ah. Kulang kalahati na yung na-spray natin. Hanggang dito na tayo. Buhat dun. Tapos papunta na tayo dun. Halos kalahati na. Kulang kalahati. O, doon tayo magkakarga. Para diretsuhan na. Doon sa Voltron. Yan, mga boss ah. Mahal yata itong nasa ano na to. Yan. Parang ano, naninilaw. Hanggang ngayon, basa pa. Yan, nag-ano kasi dito. Ayan. Ay, may tubig-tubig po. Mababaw lang pala yung tubig dito. Dito na sana tayo kukuha ng tubig, ano. Kaso medyo mababaw lang. <clears throat> Yan, mga boss. Dito na tayo. Dito sa tapat na to. Saka yun. Aha.
Dalawang karga pa, nandun na tayo sa tapat ng Voltron. Isang karga pa yan. Dahil dito tayo niyan. 5. Tapos 5. Doon na tayo sa tapat na yan. Hindi nagkakasi ano na sa atin. Yung isang karga. Medyo makapal yung ano dito. Medyo makapal yung damo kaya mabagal tayo. Pero si Boss Andy nakakasadsad. Ay. Yan mga boss. Pahinga muna tayo. Ayan, hanggang dyan sa may mga lumilipad na yung papalis na yan. Doon na tayo naka ano. Ay. Pahinga muna tayo. Mga apat siguro karga. Tiga apat kaming karga ni Boss Andy. Sa apat na yan. Yan, mga boss. Tapusin na muna natin ang pag-i-spray. Hanggat walang ganong hangin. Dito na tayo kukuha ng tubig. Dito na tayo mag-uumpisa. Pumunta ron. Ayan mga boss. Tapusin na muna natin yung spray. 10 din yung dala natin. Ayan mga boss. Nag-iwalay kami ni Boss Andy. Pumunta na siya doon sa pinaghintuan namin kanina. Kaya tayo dito sa ano, sa gilid. Doon tayo nag-umpisa. Mga boss, ha. Hindi nagkasya gamot natin. Yung dalawang 4 na litro. So tayo dito pa tayo. Dito. Ang ganda sa may dulo doon. May tanda naman yun. Tapos si Boss Andy isang pasok pa.
Tapos kain muna tayo. Ulam nating baon. Bangot. <laughs> Medyo maliliit eh, kaya bangot lang. <laughs> Hindi bangus, bangot. Kain muna tayo. Kain, kain. Nagano nga tayo kaninang umaga. Nagmerienda tayo doon kina Saysay dahil nga nagpalipat sila. Yan ang pinakaalmusal natin. Ito, tanghalian. Ulam natin, bangot. Kain muna mga boss. Yan. Ubusin na natin mga boss yung ini-spray natin dito. Pagkatapos natin na tatanggalin natin yung ano doon, yung makina, yung air pool. Para mailipat natin doon sa kabila. Mapatubigan natin yung palay. Siguro bukas na lang kami makapagpa-andar doon. Sabagay, kung makapagpa-andar ngayon, bukas di na tayo lulusong. Makapagtrabaho tayo doon sa ano. Pero hapon na. Baka di na natin kayang paandar. Sasakado pa tayo. Yan mga boss. Tapusin na natin yung pag-spray natin. Yan mga boss, malapit na tayo mayari. Pinunta lang natin di nayari kanina. Alanganin pa yata ah. Ayun pa yata. Ah, ito na. Binabaliktad natin base. Hindi compatible dito.
Doon naman kasi sa kaligay, hindi rin, hindi ganun ka ano yung pagkakasa. Baligtad natin. Ibabaligtad natin. May nakalimutan pa tayo doon sa farm 2. Yung hose na ano. Hose na itim. Yeah. Ay. Dami pa nang makakalimutan yung pang hose. Kahit medyo gabi na siguro tayo. Basahin na natin yung ano. Hari ko. Ipit pa. Basahin na natin yung palay. Kahit na medyo gabi na tayo. Teka na dalang flashlight yan.
Wala. Ang gandang dyan pang flashlight na din.
Yun lang. Wala tayong flashlight. Ako din wala dalang flashlight. Yan, mga boss. Sumanta na yung makina. Ayan. Sige may kayang bagyayang. Sige may bagya. Bagya mo. Ayan na. Maanta na yung makina natin. Ayan mga boss yung mais oh. Wow! Oh, di ba? Nagdadalawa yung puso oh. Oh. Tignan natin yung ano. Tignan natin yung. Tignan muna natin yung ano. Kaganda ng mais natin mga boss dito. Mapapawaw ka na lang talaga. Oh. Haba ng mga pinuso. Ay, nakakatanggal ng pagod. Pag ganito mga boss yung nakikita natin sa mga mais natin. Kahit na, yun, pagod tayo maghapong <clears throat> nag-spray. Pag ganito yung mais natin na nakikita, natatanggal na lang yung pagod mo. So, diba? Tataas, oh. Oh. Magdadalawa yung puso nito. Karamihan dito mga boss magdadalawa yung puso. Oh, malinis naman. May, kahit na may damo, maano na yan, makukulob na yan. Wow na wow! Kana lang talaga. Oh, di ba? Tataas, oh. Tignan mo mga boss yung ano. Oh, nagdadalawa yung puso, oh. Ayan, oh. Isa, dalawa. Oh, di ba? Nakakawala ng pagod pag ganito yung mga mais. Tapos, tingnan natin yung palay. Maganda na rin. <laughs> Hindi nga lang, tuyo na talaga mga boss.
Nakakaano naman. Yun nga, sabi ko nga kahit na pagod, pag mga ganito mga boss yung mga mais mo, mapapawaw ka na lang talaga. Yan. Di tayo pinabayaan ng nasa itaas. Nung unang bugso niyan, mauod tapos maano pa, naano sa tubig. Baka sana nasobra sa tubig. Pero ngayon makapag-recover. Tignan nyo naman, oh. Diba? Tapos, ay palay natin. Oh, di ba? Malaki na rin. Oh. Oh, di ba? Lalaki no? Daming supang. Oh. Di ba? Oh. Kahit na medyo naano tayo doon sa kabila, dahil nga medyo hindi pa ganun kaganda yung pagka-recover no sa kabila. Pag pumupunta tayo dito, nawawala yung ano natin. Pagod ba? Oh, ganda ng palay, oh. Oh. Di ba? Di ba, di ba? Oh. Alagang ano yan? Alagang Boss JJ and Boss Andy. Ganda na ng palay. Pataas na. Parang sanay ah. Oh. Ano mga basa? Oh yan, akala natin nagpatubig na dito sa kabila. Kasi pag nagpatubig na dito yan, magkakatagas na yung atin dito. Oh, pero hindi pa, kaya yan, natuyo yung ano natin, yung sa palay. Kaya kapag nagpatubig na si na Kuya Elvin, kahit na anong gawin nila, magkakaroon at magkakaroon ng tagas yung palay natin. Kasi mas mababa yung atin dito. <clears throat> Pero magpapatubig na rin yan. Yun sa una nila dito, pinatubigan na. Oh. Ito, medyo dumalang lang dito. Pero kakapal din yan. Oh, di ba? Di ba, di ba? <clears throat> Ganda ng palay. Yan mga basa. Ito lang yung pinakamalilit natin mga mais. Yan. Yung ganyan katataas. Pantay tao. Lampas pantay tao. Ito kasi nung huli tayo nagpatubig, natubigan na naman. Pero hanggang ngayon basa po. Pero di na maliit na mais yan. Oh, di ba? Di ba, di ba? Yan oh, ganda. Ang ganda. Laki ng puno mga boss, oh. Oh, laki ng puno.
Bawi dito ngayon. Hindi katulad nung nakaraan. Nung nakaraan, nung lumubog pa nun eh. Nagkasubong eh. Kaya yung dito sa bana talaga din natin nun. Saka yung Sambanos na to, medyo mahina. Pero ngayon, hindi naman ano. Parang ano naman din. Pantay-pantay yung ano nung mais natin. Pasukan natin sa loob. Oh? Pero nagpapaano na rin mga boss, oh. Nagpapa tubig. Oh. Tutubigan na rin natin yan. Lalaki ng puno, oh. Oh, may maliit din naman. <laughs> Bawi! Oh. Pag ganito yung mga puno ng mais mo, talaga naman. Pag nagbunga yan. Oh. Pero patubigan ng mga boss yung ano, mais natin. Patutubigan na rin natin. O, kuha muna tayo ng sakati ni Boss Andy kahit na dalawang bigkis lang. O, bukas, lulusong din tayo dito. O, si ano siguro, magpapatubig lang naman ako bukas dito. Saka i-spray natin ng pang-insekto. Baka di na natin sama si Boss Andy. Mag-aano na lang siya dun sa likod. Tawag dito. Lilinisan niya yung di pa natin natapos na linisan. Let's go! Let's go! Ganda. Yan na. Ito yung mga nasa tabing kubo. Oh. Tataas. Matataas sila. May maliliit din naman, oh. Hindi naman talaga maiwasan yung may maliit. Pero sabi ko nga, mas malamang mas maganda yung ano ngayon. Mas maganda yung mais natin kaysa nung nakaraan. Ayan mga boss, nakakuha na tayo sa sakate. Ayan, tatlong bigkis. Ayan, magpapauwi na rin tayo. Papatay natin yung makina. Yeah. Magpapauwi na tayo. Bye-bye na po. Yan. Wala na si Haring Araw. Nandito na tayo kina-coin check. Sa daw nga. Ay, linamig ako. Basa kasi, basa, basa. Ibong pipit. Ari ko. Gamit, gamit. Gamit, gamit.